Yan, para makulimlim ang ating panahon ngayon, mga ka-MWB. Kaya kailangan natin ngayon mag-imbak tayo ng kahoy. Ayan o. Oh. Parang tag-ulan na naman. Ayan o. Para meron tayong kahoy guys sa tag-ulan. Ayan guys, samahan niyo ko ngayon. Manguha tayo ng mga ano dito guys, mga takong, mga kahoy. Sari-saring kahoy guys nandito sa paligid na pwede pa nating mapakinabangan. Dahil makulimlim ang ating panahon. Parang may ulan ba? Oh, kung napansin niyo. Yan oh. So ito guys, oh, takong. Yan. Oh. Uga kayo yung takong guys. Uga kayo yung takong. Ya. Guys, oh. So kayo mo siga guys. Wala ka panalugdog na gyud guys. Ayan oh. Daming takong guys. So, marami ditong takong. Saka mapalwa pa oh. Ayan. Sa wakas guys, marami na ang nakuha ko. Puno na guys. So dalhin na natin to sa kubo. Para babalik na naman tayo dito para manguha pa tayo dito kasi marami pa dito guys. Ayan guys. Marami oh.
Maraming takong dito, guys. Eh, may pambunga, oh. Guys. May pa dito, oh. Marami pa, guys. Mayroon pang lubi, guys.